And guys, good morning. Maraming maraming salamat sa lahat. At ito, nagpapabrikit tayo ng bubong ng ating tricycle. Yan guys, ang ating ginagawa ngayon. Maraming maraming salamat guys sa mga pumunta last night, eh, Ma'am Edna. Maraming maraming salamat sa inyo lahat, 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 lahat. Hindi ko na matandaan kasi hindi ako naglista. So, maraming salamat sa inyo guys. I love you all. Guys, thank you, thank you. Thank you very much. At dito natin yan tuturno. Baka bubong ng sidecar.
Gagatlaan mo muna, guys. Tapos ngayon, bago mo siya tupiin. Lahat ng trabaho, guys, makikita nyo sa akin. Thank you na. Ay, kalimutan ko. Ayan, salamat sa kape. Ayan, guys. Thank you, thank you. Pinagtimpla ako ng ano. Oy, magkape tayo. Salamat. Maraming, maraming salamat, guys. At syempre, pag may kape, may sigarilyo. So, yung fortune, guys. Sarap magkape, guys. Yan. Thank you, thank you so much, guys. At yan, papakita ko rin sa inyo yung ginawa natin. Ito. Yan yung naging mukha, guys. Yan. Yan yung naging mukha ng ating sidecar. Yan. O, di ba mayroon, ano, meron siyang mukha. O, di ba? Mata pa, di ba? Ayan, oh. O, ayan, guys. So, yan, guys, maraming maraming salamat. Yan ang pinag-uukulan ko ng panahon ngayon, guys. Dahil wala tayong ginagawa at ayokong nakatambay. So, yung isang sidecar natin, giniba ko. Kasi nga, hindi ko na rin naasikaso. Yung maraming salamat, guys. Bye-bye. Love you all.